Hi guys, uh, good evening, lalo na po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back po sa aking uh, munting channel. So sa video ito mga five nine ay uh, pag-uusapan natin ang tatlong paraan kung paano nga ba kumuha ng security guard license. Okay? So yung mga five nine, sa mga bago pa lamang po napadpad sa aking munting channel, ito nga pala si RobertCD Vlogs. Nag-upload po tayo ng mga tutorial regarding sa paggawa ng report at of course sa uh, mga ginagawa or trabaho ng mga security guard para kahit papaano ay bigyan po kayo ng uh, kaunting idea at kaalaman uh, na magagamit po natin sa pang-araw-araw po natin trabaho bilang isang security personnel. Okay? So disclaimer lang mga five nine, dito po ay uh, para po sa ating uh, mga baguhan o sa ating mga aspiring security personnel or uh, sa mga gustong maging security guard, para magkaroon lang po kayo ng kunting idea kung uh, paano nga ba ang proseso or paano nga ba makakuha ng uh, security guard license. Okay? So meron po tayong tatlong paraan kung paano kumuha or paano makakuha ng security guard license. So number one mga five nine, ito yung tinatawag natin na appearance. So pag sinabi po natin appearance mga five nine, ito po yun ay walk-in. So kumbaga personal kang pupunta sa isang training center at uh, kumbaga ay mag-undergo ka talaga ng training. So mag-exist ka po doon ng uh, ilang days. So mga one week or two weeks na training. So personal or uh, actual training. So yun po ang tinatawag natin na appearance. And then uh, siyempre, uh, hintayin nyo yung uh, processing ng inyong uh, uh, papers or two one files. Then uh, pwede na kayo ang uh, pumunta o pumasok sa loob ng Camp Crame for uh, capturing. Okay? So yun po tinatawag natin na appearance. Okay? So pangalawa po, ito yung tinatawag natin na non-appearance. Okay? So pag sinabi naman po natin non-appearance, ang ibig po sabihin nito mga five nine. So halimbawa ay meron kang alam na isang uh, training center or uh, legit or uh, accredited training center na SOSIA, or meron kang uh, kakilalang tao na pwede mong pagkatiwalaan na makakuha ka ng security guard license. So ibig sabihin po nito mga five nine ay uh, hindi ka na kailangan pumunta sa isang training center or uh, mag-undergo ng training. So mostly po ang ginagawa ay sinisend lamang ang mga requirements na kailangan mo i-provide para malakad ang iyong uh, two one files or ma-process ang iyong two one files na kakailanganin dun sa Camp Crame for printing ng iyong uh, license. So ibig sabihin po ay uh, pag naibigay mo na po ang uh, mga requirements mo personally, kagaya po ng uh, National Police Clearance, birth certificate, diploma, two by two I D picture, pag naibigay mo na po yan sa isang training center or isang uh, uh, tao na, pagka, na pagkatiwalaan mo, so pwede mo na lang pong uh, hintayin ang iyong license na ma-release at saka matatanggap mo yung license na. So package na po yun. So yun ang tinatawag na non-appearance. Kumbaga, uh, ipapalakad mo buo. So ipoprovide ka lang ng mga requirements, of course yung pambayad mo. And then, uh, hintayin mo na lang na ma-release. Yun nga lang, ang uh, disadvantage nito mga five nine is matagal po ang process nito. Lalong-lalo ngayon, sa Neuro, napakahirap po ng uh, validation, napakatagal. Kaya talagang uh, matagal po talaga ang processing pag tinatawag natin pagdating po sa non-appearance. Okay? So, kaya siyempre, ka, kung uh, medyo malayo ka or nasa probinsya ka, so wala ka talagang magagawa kundi siyempre, uh, ipaprocess mo ng mas maaga uh, bago mag-expire ang iyong license para kahit papano ay hindi ka abutan uh, ng uh, expiration, para kahit papano ay tuloy-tuloy pa rin yung duty mo. Gaya po na nangyari nung uh, nakaraan sa SOSIA na nagkaroon ng problema. So halos uh, inabot po ng taon yung mga processing ng license dahil nga na-pending, no? Dahil nagkaroon sila ng problema. So yun po yung uh, minsan ay uh, hindi natin maiwasan na pangyayari. So syempre ay uh, kailangan talaga natin mag-adjust at uh, intindihin kung ano yung uh, nangyayari kasi nga ay uh, hindi naman natin talaga kagustuhan or hindi naman natin ma masasabi kung ano yung magiging problema sa Crame. Okay? So yun po yung non-appearance. Okay? So pangatlo mga five nine, ito po yung tinatawag natin na captured. Okay? So dito mga five nine sa captured ay uh, pwede ka po dito na mag-undergo ng training ng uh, personal or uh, pumunta ka sa isang training center, then mag-undergo ka ng uh, two weeks or one week na training personal. And then uh, syempre, uh, after po ng training at after po ma-process ang iyong uh, two one files doon sa training center, after mo mag-training, so pwede mo po yung uh, kunin sa training center at ikaw mismo ang uh, papasok sa loob ng Camp Crame for capturing. So yan po ang tinatawag natin na captured. So meron din tayong option dyan, no? Halimbawa, hindi ka na mag-undergo ng training at uh, siyempre ay uh, gusto mo rin na tuloy-tuloy ang duty mo para hindi ka maabala. So nga uh, mostly po na ginagawa dyan ay uh, nagpapaprocess lamang po ng uh, two one files. Uh, mag-provide ka lang siyempre ng mga requirements na nabanggit ko kanina. Then ipaprocess mo habang naka-duty ka. And then uh, pag na-process na po yung mga requirements mo, so pwede mo rin po kunin yon uh, sa isang uh, training center na kumbaga na pinagkatiwalaan mo nga mag-ayos ng inyong two one files. And then uh, ikaw din po mismo ang personal na magpa-capture doon sa loob ng Camp Crame. So yan po ang tinatawag natin na captured. So one hundred percent legit po yun. Wala kang uh, pagdadalawang isip kasi nga ikaw mismo ang uh, nagpapa-captured or ikaw mismo ang pumunta sa loob ng Camp Crame for uh, capturing. Okay?
So, yun po yung mga tatlo nating option or paraan kung paano natin makuha ang ating uh, security guard license. Okay? So, tip ko lang po mga five nine, no? Lalo na po sa malapit nang ma-expired ang kanilang uh, mga security guard license. Uh, dahil po sa ngayon ay talagang napakahirap po ang proseso, napakatagal po ng validation sa neuro. So, kung magpapalakad po kayo or magpapaprocess kayo ng inyong two one files, ay mas mainam po na kayo din po mismo ang uh, personal na mag-take ng inyong neuro. Kasi nga, uh, kapag personal po na mag-take ng neuro, is medyo mabilis-bilis compare po doon sa kumbaga non-appearance talaga na hindi ka magte-take. Na hintayin mo na lang yung processing ng uh, two one files mo. So matagal po yon. So mas maganda po ang uh, tip ko sa inyo dyan, no? Uh, para hindi kayo abutan, halimbawa lang nga na malapit na ma-expire din yung license. So mas mainam po na uh, kahit sabihin natin uh, captured kayo, uh, mas mainam po na kayo mismo din ang uh, mag-take uh, ng inyong neuro kasi mas mabilis po siya compare po dun sa non-appearance or hindi kayo magte-take ng personal. Okay? Kasi nga po ay uh, binibigyan kasi nga po binibigyan ng uh, Camp Crame ng uh, priority yung mga personal na nagte-take ng uh, neuro. So almost uh, three weeks kaya na pong uh, ma-validate ang inyong mga neuro kapag kayo mismo ang mag-take personal ng neuro nyo. Okay? So yun po yung advantage. Okay? So yun mga five nine, sana kahit papaano ay nabigyan ko kayo ng kunting uh, idea at uh, kaalaman kung uh, paano mapabilis or uh, paano ma-process ang inyong mga security guard license. Okay? So yun mga five nine, sana po ay kahit papaano ay uh, nalinawan po kayo, no? At uh, kung nakatulong po ito ang uh, video ito sa inyo, ay uh, sana po huwag niyo pong kalimutan mag-like uh, at of course uh, mag-share and mag-comment down below sa ating uh, comment section. Uh, at, at of course mga five nine ay uh, mag-subscribe po sa aking uh, munting channel. Okay? So yun mga five nine, maraming salamat sa pagsama sa aking munting video. God bless us all.